Aabangan ng mga fans ay syempre yung mga performance na pasabog talaga ng P B B Gen House.
Mm.
May mga mag-harness ba dyan?
Oh.
May mag-aano, may maglalambit.
Wow! Kim Chiu ang peg.
Why?
Si Colet daw magba-backflip.
Maglalambitin ako.
Oh, mag-backflip, oo.
Oh, backflip.
Pala desisyon. <laughs>
So parang sa tingin natin, parang feeling ko magpapasikat sila dito sa ano, no? Parang magpasikat, show off ng mga talents, ganyan.
Yes.
Love it.
So nating mangyari yan. Pero eto guys, ah, nilaro din ito ng mga last P B B Gen eleven visitors natin. Kaya naman laruin natin ang Tumpakners!
Tumpak!
Ayan. So, alam na alam nyo naman yung ano, di ba, mechanics ng game, di ba? Oh, let's go! Laruin na natin yan.
Uh, forward kayo dito. Yan ang inyong pwesto. May mic. Okay, perfect.
Talikuran kayo, ayan.
May mic pala.
Yan.
Ayan. Alright.
O, bawal tumingin sa screen, ha? O, tumingin sa screen si Jared.
Hindi, hindi.
<laughs> Nakasabi ko lang.
Wala, hindi niya nakita. Mabilis lang yan.
Alright, ito ang una nating katanungan. Magbigay ng area sa bahay ni Kuya. In three, two, go!
Three, two, one, go!
Confession room!
Ah,
Oh!
Living room tsaka
isa pa, isa pa, isa pa.
Isa pa.
confession. O, isa pa, ha? Ano yung pinaka-favorite
In,
Ay, but sorry.
ninyo? O, oo, pero oh, sabihin nyo, ha?
Favorite?
One, pi- pinaka-favorite yung area sa bahay ni Kuya. Memorable, okay. Memorable, able, able.
Blah, blah,
<laughs>
Okay, three, two, one, and go!
Go!
Full area.
Kitchen!
Wala, wala.
Ah, ano kitchen? Bakit kitchen, Jaren?
Pagkain.
Ah, mahilig.
Kain. Nandun lahat
Nagluluto ka.
Hindi siya
ng pagkain.
Ganun. Oh my goodness.
nagluluto.
But pool area.
Kumakain.
But pool area.
But pool area sa'yo.
Kasi ano, dun, wala lang.
Chill, chill sa pool.
Chill lang.
Chill, chill, tsaka dun ka makakapag-isip ng maayos.
Baka love niya ang outdoors, di ba?
ah,
Okay, next.
Oh.
alright, alright, next. Ang next natin ay pangalan ng isang housemate. In three, two, one, go!
Go!
J P! <laughs>
<laughs>
Hindi nakasagot si Jared.
I was I was thinking of like five housemates at the same time.
Diyos ko.
Sige, ulit, ulit.
Isa pa, isa
Bakit five hours?
Isa pa,
pa.
Isa pa, isa pa, isa pa.
isa pa.
Isa lang!
Isa lang.
Isa pa, isa pa, isa pa.
Okay.
Wala talaga.
In three, two, one, go!
Go!
Dylan!
Ay!
Isa pa kaya yan! Isa pa kaya yan!
Wala na. Change answers! Change answers!
Isa pa! Kaya, kaya.
Okay, okay, okay.
Dami chances.
Ay, si ano, si ano. <laughs> Si ano, si ano.
Okay, in three, two, one, go!
One, go!
Ate Jazz!
Ate Jack.
Ah!
Ah!
We got one point! We got one point!
Madaya to.
Sabihin ko sana, kuya.
Oh.
<laughs> Sabi
Sabi ko,
Oh, isa pa, isa pa, isa pa.
niya, ah, ah.
Talikod, talikod. Yan. Oh. Name a P B B host. Three, two, one, go!
Go!
Ate Alexa!
Ate Bianca!
Ah, may isa pang try, isa pang try, isa pang try.
Ah! Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa, isa pa.
Ano ka ba?
Isa pa try. One more.
Host of our season or this season?
Kahit anong season.
Ayusin mo naman.
Oh.
Okay, three, two, one, go!
Two,
Go!
Ate Melay.
Maybe.
<laughs> Sino sabi mo, Jared?
Maybe.
Ah, si Ma- Mavi.
Oh, si Mavi, oo.
Ba?
Okay.
One more, one more.
One more, one more, one more, one more, one more.
One more daw, one more, one more.
Dami mo na.
Okay, in three,
Ate Melay na kasi.
Nag-enjoy.
three, two, one, go!
Go. Ate Alexa.
Kuya Robbie.
<laughs> Alam nyo, alam nyo, magbigay na lang, magbigay na lang kayo ng
Ah, dinalian niya na eh. Dinalian.
<laughs> Oo.
message sa inyong mga fans. Let's go.
Go. Ikaw kaya muna mag...
Sila lang, sila lang. <laughs>
Ikaw, message.
Happy birthday.
Happy, ano,
Ikaw na.
Message.
happy birthday.
Ay, Diyos ko, mag-aaway pa yata kayo.
Sige na.
Ah.
A message to the fans, guys. Thank you so much for supporting us in each of our ganaps and all our ganaps together as well. And we feel your presence online everywhere. Um, yes, ikaw na nga.
Ay, <laughs> grabe ka. Thank you sa pagsuporta at sa mga palaging nanonood sa amin, lalo-lalo na sa online at sa Showtime. And sa mga nanonood ngayon, I love you guys. See you soon and